So far, ito yung pinaka-favorite ko, yung light pink. Magugustuhan to ni Lindy. So, eto na nga mga HubbyBees, chikahan tayo. Kami ni Hubby Rye, dumaan kami sa phase na sobrang hilig namin bumili ng mga bags, yung mga mamahalin, actually luxury bags. So, I wanna share to you a few of our favorite pieces. Ito, I like the small bags. Ang ganda, di ba? Nakikita niyo sa mga vlogs namin ginagamit. This one I really like, especially if you wanna look na talagang vibrant color. Ganyan. So, pwedeng ganito lang. Nga din, ginaganyan ko siya dito. Here's more of those bags. Ang gusto ko dito na bag naman is yung strap niya na makapal. I even have these, oh, ng mga small bags. Na parang pambabae na talaga. Pero, I don't know, I like it. Ganyan. Pero ito, ito yung bags na nung nabili na namin to, parang nagdahan-dahan na kami. Hindi na masyado <laughs> kaming bumibili. Alam niyo bakit? Because sa sobrang mahal ng mga bags na to, nako, don't ask na how much. Pero parang lagi kang kinakabahan pag namamantsahan o magagasgasan. So, lagi kami kinakabahan kasi hindi siya mura, girl. Hindi pwedeng, <laughs> hindi pwedeng mabasta-basta mo lang. Dapat talaga i-take care of those bags, 'di ba? Kaya ganun, hindi na kami masyado namimili. Naglaylo kami sa mga mamahaling bags. So, let me share to you a tip uh, when it comes to buying stuff like these. One of the things that we always keep in mind is never, ever buy fake. Okay, wag na wag kang bumili ng fake. Ay, ang hilig-hilig ng maraming Pinoy na magsuot ng peke. Kasi pag ikaw ay someone na naka-experience at nakabili na ng original, yung totoo, malalaman at malalaman mo yung mga fake. Makikita mo agad. You can easily spot a fake pag nahawakan at na-experience mo na yung legit. Parang hindi siya maganda tignan na irampa mo yung something peke. Parang, I don't know, I feel like it's very social climbing. Para sa amin ni Hubby Rye, mas okay na lang bumili ka ng magandang bag, magandang design, pero walang brand. Mas okay yon. So the reason why I'm doing this video right now, because merong pinag-uusapan ngayon at nakikita ko ang dami nang gumagawa ng video nito kasi nire-review nila. So ako din, nag-hoard ako, ang dami talaga niyan. Eto na, eto na yung pinag-uusapan and finally, makikita ko na talaga siya in person. This is the first time I'm opening the bags talaga para ma-review natin kung totoo yung chismis. So ayun, this is yung pinag-uusapan ngayon ng mga bucket bags and then meron pa siyang ganito, oh. Ang cute nito. It's very simple, but it elevates the look of the bag. It comes with this free pouch sa loob. Itong kulay na to, isa sa mga bestseller nila eh. Ang ganda niya. This is one of the examples nung sinasabi ko na maganda because wala siyang brand. So it looks good, looks classy, pero walang brand and mura lang. If you buy luxury brands na mga bags, nasa syempre Uh, aabot kang ten kyaw, fifteen kyaw, twenty kyaw. Ito less than one kyaw eh. I bought a lot actually because nag-double discount sila ngayon for Christmas, for this December. So I feel like this is gonna be a great gift for mommies, for your female friends, titas, or for your wife or girlfriend. O girls, itag nyo na yung mga asawa nyo, mga boyfriend nyo kung gusto nyo magpabili. Ilalagay ko na lang sa comments kung saan mabibili ha. Iba't ibang design ang binili ko. And then this one I bought because very interesting yung style. Meron siyang parang crocodile skin. Mas nakakadagdag sa elegance niya. Hey, I like this because it's um gold yung hardware. Yes, it looks so elegant. I like it. I'm sure maraming mga mommies dyan na magugustuhan to for less than one thousand, diba? Pwede mo na to irampa. Bet ko din yung orange. Oh, lakas maka-elegante. This is so nice. Eto pa. This is so nice. Oh my gosh. And look at that hardware. Bagay sa kanya, no? This is for the simple yet sophisticated woman. Kanino ko kaya to ibibigay? Kanino bagay to ibigay? Ay, oh. So far, ito yung pinaka-paborito ko sa lahat. It's light pink. And look at the texture. Meron talaga siyang ganyan. I like it. Look at the hardware. So far, ito yung pinaka-favorite ko, yung light pink. Magugustuhan to ni Lindy. Pero hello, ang dami ko na naibigay kay Lindy. Marami na rin ako nabigay kay Ate Rose. Kanino ko kaya to i-Christmas gift? Ganda, no? Check nyo lang yung comments kung gusto nyo din makahabol sa sale nila. Ganda.